Kumusta? Tugnaw? Okay des. Mga dagko siya, Long?
Tama-tama ra.
Oh, tama-tama kay ato man po na siyang itanom, no. Muna himuon na to og binhi, guys, sa karon tuiga sa atong gabi or gitawag sa hapon nga unsa hinapon sa gabi, Long?
Kumban.
<laughs> Kumbawa. <laughs> Satoy mo. Satoy mo. Oh, daga na silag na harvest. Ayan. Og tuwa si BJ og si Gigi. Oh, medyo tugnaw pa man ang hangin, Long, no?
So kaya ra, kaya.
Tugnaw kaya ra?
Oh.
Gutom na?
Kawan.
Ang atong sudan karon is miswa nga ang subak tinapa.
Okay.
Wa kalami. Og naatay pritong salmon.
Wow. Ay!
Agay. Kini Habhab na pod.
Sa sausawan sa salmon. Sa sausawan sa salmon.
Aw, aw, alam ang ginamos.
Ay!
Oh. Huy. Wah, BJ. Ay, muy kay Kuya BJ. Hi. G. Kumusta ang area, G?
Bye.
Okay ra. Okay kaayo. Gutom na bi ako. Charot.
Kani mo manon ra ni isa.
Ah, human na ni isa? Ah. Ah, sige, sige.
Na pag magpaniod to, kaning kaduha.
Ah, thank you. Guys, pakitaan sila sa satoy mo. Yeah, ang gabi. Umo ni ang gabi sa Japan.
Yeah.
Ah, itanom na po na to nagbalik yan, no.
Bok ko po na.
Atong gi-harvest, man itanom na po nagbalik. Mo na ron.
Para managhan.
Para managhan na po siya. Nya si daddy nimo, Tu ara.
Narito bigas.
Kanya-kanya dai mo ron. Ah, kaaway mo.
<laughs> Siya raman daw dito. Para sa kanina.
Oh, ana siya. Ako lang dito. Kinainaya na daw niya. Ah, sige, mag-andam na ko paniud to, guys, ha. Katugnaw ba, uy? Ato siyang i-harvest, kay ato na pang itanom og otro.
No. Tinunto naman ni oy. Unsa to no? I-harvest, human itanom og otro. Unsay tawag ana?
Recycle, reuse.
Recycle, reuse. <laughs> O sa kuha pa to, sa Binisaya pa to, tinunto.
Ha?
Tinunto. Kay harvest human itanom na pug otro, no.
Oo.
Kalukuhan naman ni ay. Wow, unsa to recycle, reuse. Oh guys, nang harvest ta karon og ang atong nahibilin sa gabi kay ato na siyang himuon na pod og binhi. Kay itanom nato karon this year. Kano sa taman na og gabi karong?
Kano sa ba?
Karong April or May.
Ah, next month.
Yes, next month mananom na tagbalik. Okay guys.
Paugahon pa ni.
Ha?
Paugahon pa ni.
O paghapan pa na siya, humabutangan na tog ash.
Ah.
Okay. Okay, bye-bye.
Ash sa sigarilyo?
I know. <laughs> Jenny. Otosang. <laughs> Otosang. Kikunay.
Aning Dinala mo ni bukod.
Uy! Oh, kana ayaw na buak ka kay mabuhat na pud tag ka ng gabi halaya.
Ah.
Kay atong i-dessert.
Dapat man daghan no.
Pila na bok?
Mga I need 5.
Lima ra man day.
Lima ra kay kita ra may mahabhab no. Okay kayo?
Okay kayo.
Mo gitugno. Wa mo gipantugnaw long.
Wala mo kayo.
Wala, wala gid ko po sa inyo mga itlog. Katugnaw ba ni panahon na?
Ipon lang.
Ha?
Ipon lang kagayan.
Ay, hapit na mo mahuman.
Mm.
Wow.
Na lang.
Gamay na lang mo na lang na siya. Tinod ka?
Ha?
Ano sa painit ninyo, siopaw?
Ano kana kana?
Sige, siopaw. Ato ko Luzon ron.
Sige sige kana kana. Miyaw noy.
Katong siopaw sa Luzon ba?
Meow meow.
Meow meow?
Meow meow meow.
Nya, unsa man soft drinks lang? O kinsa mag soft drinks? Taas ang kamot si Longlong,
Kaya.
si BJ.
Say pa ito dako. Daw ikibiji.
Dili kanang solo.
Cider lang.
Cider mo ha? Imo ha?
Pero kung dako, ikaw na bahala.
Ikaw long, si mo. Ha?
Kape katong init gani katong kuan.
Ah, katong Ah, crap boss.
Crack boss.
Kana nasa kano nasa ano?
Kato lang nasa kuan.
Plastic. Katong dakong ana.
Kato ganing kuan murag coffee mate.
Aka Pero Ah, pure, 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 pure imong gusto?
Dili tong itom gyud nga kuan. Katong di dito katulog ato.
Ah, kape latte?
Katong kuan katong Ah.
Kape latte. Ah, sige. Asa si boss isa asa man to si Sacho tora layo man to si Sacho eh. Inusara man to dito. Na siguro to ka-text uyab no.
Katawag.
<laughs> Nato ka-text uyab imong daddy. BJ?
Katawag. Istorya siguro sa kanin dito.
Ah, istorya siya. Ah, na kauyab siguro.
Na patay na.
Na, tayo na biya anak tani ron.
Ano man kay bahin kuan dire yuta.
Ha? Ako na ni <laughs> kababa. Unsa man ni dong plug sa?
Dire man na ganina.
Lagi.
Pa kuan niya bulad
Plug ni Sasa.
sa palay.
Oh, plug sa palay. Wala guys, hapit na human na gyud sila guys. Di pa init na. Buyag. Wa mo bitang tugnaw long?
Baga mo ginasuot nako.
Si Gigi ba ako gitugnaw Gigi oh.
No kayo ka na eh.
Nga naman ka magkalupod.
Higak.
Bye-bye mga kuya. Bye-bye, bye-bye BJ. Lo. Concentrate kay siya oh. Daghang kailang na harvest guys. Naa sa mga 20 ka container siguro sa duha ka linya. Okay, kay mamainit daw sila og siopaw. Wara gipang tagod-tagod ang uya imo kadili na to gamiton. Ayan, kinahanglan lang kog lima kay mag gabi halaya ko guys. Yan, magbuhat ko og dessert na sad nga gabi halaya. Yan, mo na tong himuon na pod og binhi. Itanom na to na siya pohon mga April. Ug tuwa si Dana sa pikas. Yan, maayo ang panahon karon. Eh, thank you. Tara si Dana guys, oh. Aga si Dana. Ah, sige, Dabi. Itong pangitaon. To ara. Naningkamot po siya iya ha. Okay, maulita kay magandam na po tag merienda nila ganina na ni Udto karon. Magmerienda na pod kay ako nagyaya karon sa kong apo. Mana wala ko katabang nila karon guys. Okay, let's go. Okay, let's go. Ato ara, ato ara. Kita ara sila. Bye-bye. Palita og siopaw. Siopaw, siopaw. Yan, gipanday ni sa kong igagaw guys. Siya ang nag-DIY ana sa bodega. Yan, nindot kaayo ang tapad sapa. Yan, kini si Dana na ang nag-DIY ani ang sa likod ug sa kilid ang akong igagaw na si Gigi ug ang akong mga pag-umangkon. Yan, bodega.